Sir, wag po, sir. Tara. Sir, wag po. Sir! Sir, wag po, sir.
Yan, mga namamalengke, maski na mayaman, maski na walang pera sa bulsa, mga driver, mga sumasakay, mga kaloy, tayong lahat, huwag natin kalimutan.
Barya, barya lang po sa umaga. Anya ni Kaloy na habang buhay ng mamamasada. Usog, mausok, huwag magtulakan, huwag maghilaan, lahat mabibigyan. O Kaloy, o Kaloy, nasa iyo raw ang lunas, ang ilaw ng tahanan ay napupundi na. Ano na, maawa ka, magkano bang halaga? Sa'yo nakasalalay, buhay ba ay mahalaga? Tagu-taguan, bilang ng mga buwan, bumangon ka na riyan, kumakalam ng mga tiyan. Tagu-taguan, bilang ng mga buwan, bumangon ka na riyan, kumakalam ng mga tiyan. Tagu-taguan, bilang ng mga buwan, bumangon ka na riyan,
Kaloy.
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 Kaloy. Kaloy. Kaloy.
Kaloy.
Kaloy. Kaloy.
Kaloy.
Kaloy.
Kaloy.
Kaloy.
Kaloy.
Kaloy.
Kaloy.
Kaloy.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Hirap na ngang makatayo, sila pa ang nakaupo. Ako ang nagtanim, iba ang umangkin. O Kaloy, maligayang pagdating sa mundong ubod ng sakit.
Kaibigan, kaloy, kaloy tayong lahat! Ikaw, kayo, ikaw, kaloy, ikaw, kaloy, ikaw, ikaw, tayo lahat, kaloy tayong lahat. We are all kaloy forever! Ikaw rin, kaloy ka rin. Oh, embrace, embrace. Oh, kaloy. Mabuhay ang kaloyness sa mundo! <laughs>
Sa darating na eleksyon.
Sa darating na eleksyon.
Sa darating na eleksyon. Sa darating na eleksyon.
Sa darating na eleksyon.
Sa darating na eleksyon.
Sa darating na eleksyon.
Sa darating na eleksyon.
Bumoto ng tama.